Luego. Glenn.
Hindi nagustuhan ni National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Raphael Calinisan ang mistulang pamamahiya ng Special Operations Group Strike Force ng M M D A sa isang pulis ng Quezon City na natikitan sa clearing operation sa mismong Anonas Police Station. Ang insidenteng ito ay nag-viral na sa social media kung saan makikita ang sinasabihan ni M M D A Special Operations Group Chief Gabriel Go ang police captain. Sa isang pahayag, sinabi ni Commissioner Calinisan na bagamat hindi nila kinukunsinte ang maling gawain, mas mainam anya kung magkaroon ng paggalang sa bawat isa ang P N P at M M D A. Inihayag ni Calinisan na base sa video, nagpatiket naman ang pulis at nagsorry pa pero patuloy pa rin anyang ipinahiya. Binigyang diin ng NAPOLCOM Commissioner na hindi papugian ang pagpapatupad ng batas at hindi dapat mamahiya ng para lamang sa clicks o views sa social media. Kinontra rin ni Calinisan ang sinabi ni Go na nakausap na nito si Lieutenant Colonel Capelli, ang station commander ng Anonas Police Station, kaugnay sa pagbabawal sa pagpaparada sa bangketa. Anya, nakausap niya mismo si Lieutenant Colonel Capelli at itinangging nagkaroon na sila ng pag-uusap ni Go. Sinabi rin ni Calinisan na mas maigi siguro kung ipopost ng M M D A ang buo at hindi ang edited video. Tiniyak naman ng opisyal na nakahanda silang patawan ng kaparusahan ang kanilang pulis kung talagang may pagkakamali. Pero sa bandang huli, nagpaalala rin si Calinisan kay Go na mga pulis din ang tumulong sa M M D A noong magkaroon ng komosyon sa kilos protesta ng Manibela sa EDSA, Connecticut noong isang araw. Kinukuha na ng Super Radyo D Z W M panig ni Go at ng M M D A. Ako si Glenn Luego ng Super Radyo D Z W B. Dapat totoo.